Ayan na, next episode na tayo, episode five or six na ata. So, ayan na naman! So, magbubuk bubuksan na naman natin. Am, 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 am. Eto na! Mm.
Ako
Wow! Ay, <laughs> Lysol! Ito sa'yo, akin na to. Isa-isa na tayo. Lysol! O, oh, di ba? Lysol Alis. O, disinfectant spray. O, para mabango yung room natin. Alam naman natin na may mga insecticide.
Di na, may, ay bakaro may kay kanang magkuha ko simbahan.
O, sige, mamaya, mamaya, mamaya.
Ano mo dito?
Meron pa naman, ma. Don't worry kasi, ah, ah, di ba?
Basta bakaro na ako.
Oo, gagadi ate ya.
Huwag ka na mag-worry kasi. Ano, grabe, ang bigat. Ano to? Grabe! Pantene na sobrang laki! Grabe! Shampoo! Thank you, Ate Leenlyn.
Grabe, dami.
Alam mo, yung, yung, kapat, yung papa ko, meron, okay. Huwag din kasi nakalive pala, ah, naka-video. Ayan ito, thank you so much, Ate Leenlyn, sa Pantene! Grabe, ang laki! Actually, to be honest, God knows everything. This is our first time na makareceive ng mga ganito kadaming mga boxes. Kasi binibigyan lang kami ng auntie namin ng isang Dove, ganun. Pero ngayon, grabe ang daming Dove, ang daming mga sabon, lahat-lahat na nakikita na namin ngayon. So, ayan, guys, Pantene shampoo. Oh, sino ba yung maraming kuto dyan? Oh, this is your time na. Pang lice alis. Oh, mabango na yung ulo nyo. Okay, ayan. Guys, again, Pantene. Grabe. Grabe, ang dami. Oh my God. Okay. Yung damit, ay, kay Ibing na naman. <laughs> Sana all si Ibing. Napakalaki ni Ibing ate kasi ang dami niyang damit. Ayan, oh. Bing, oh. Char. Oh, ayan. Ayan. Maglungag ka mamaya. Ah. <laughs>
Bata din, bata lang din. Di ko nang una na una ko mami na.
Uy, grabe, Ate Leenlyn.
Ay ko ay ko kunan.
Parang, parang inubos mo na yung store dyan. <laughs>
Teka lang.
Teka lang, teka lang.
Oh my God.
Nan.
Akin.
Di, okay na yan. Ilagay mo sa set mo lang.
Kawawa naman sila Iman.
Nan. Ay ko kunan. Naapay diya imo di.
Oh, Emmanuel, sa'yo na to. Halika. Ate, bigay ko to sa kanya.
Ako yung nakaasay man na.
Halika dito. Halika. Ano? Tapos mataba ka naman, oh. <laughs> Salamat kay Ate Leenlyn.
Salamat, Lenlen.
<laughs> See ya.
Daghan pa nga ako pa diha daghan pa kawat
Oh my God! Kung meron kaninang Colgate, meron na namang another Colgate.
Ulan di ulan.
Hala, grabe. Oh, di ba hindi na tayo mangungutang sa ano yun? Sa P C.
Easy.
Kasi meron na. Ang dami na. Ayan. Meron na naman, apat. So, ayan. So, hindi pa yung nagtatapos, no?
Yun man.
Ang dami.
Grabe, blessing.
Daming blessing nga, grabe. In, in four months na paghihintay. Kanino to? Oy, Sophia! Na natulog.
Di, di, piyo na, piyo na.
Up yun na! Oy! Dito na! Ano? Dito mo, dito mo, dito dito. Ayan, ayan, oh! Ano? Ate, ate! Ah, Dylan, oh. Oh, meron na din sa kanya. <laughs> Sa kahintay niya ng tsokolate. <laughs> Oy!
Wow, thank you, ate.
Hala!
Thank you.
Another Pantene!
Mo dan bata
Grabe! Inubos na natin yung store dyan sa ibang bansa. Another Pantene! Grabe!
Wala ko na sila sana.
Grabe!
Is naman na. Trabaho na.
Hindi, nasa trabaho.
Oh, hindi na sa trabaho si ate. Grabe guys, tingnan nyo! Dalawa ha! Grabe! Uy!
Hmm?
Ang dami!
Ay, suot sa sa na ko. Ay, ito na ko dito.
Hala! Hala, hindi pa nagtatapos ang lahat guys dahil patulungan mo ako!
Ito na wala, pa suot.
Tulungan mo akong pasanin to. Ito. Ate Len! Hindi pa nagtatapos ang lahat. Ano to? <laughs> Oh my God!
Grabe.
Wait lang, kunin ko lang yun na si Mama.
Sunod ko nimo.
Oh my God, Ma! Meron akong ano. Ay, kay Mama ata to. Kay para kay Ate Lynn. Nag-ano sa Ate Lynn for you nito. Ah, ibigay mo kay Mama para may pangsimba na siya. Ayan guys, tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Napakatibay, napakasarap, napaka-smooth, napakalamig.
Ulit ilisi daw si Analit.
Soft, soft jacket. Ayan, kay Mama to ate.
Ihipos na ihipos na po nang isuot kay aron di ka nagkapagod.
Ah, sige ma, oh. Oo, kay Mama to. Ayan, ganun kita kamahal ha. Mahal tayo natin Lilin. Oh, napakaganda oh. Pangla, wag mo, wag mo walain to. Tingnan mo oh.
Di kay hipos na kay na kay pang pa December tinuod.
Oh, di ba? Napakaswerte natin kaya we are so blessed kasi may taong nagmamahal sa atin ng unconditional love.
Alin Maraming salamat.
Di ba? Tingnan yan. Meron pa, meron pa pala. Ito. Oh, may tuwalya na ako. Oo, oh, akin na talaga to ha, yung tuwalya na to.
Habol mo na. Ah, kay
Oh. Oh, ha? Akin na to ng habol.
Kaya ko na Kaya ko.
Tuwalya man. Wala man. Ayan, kay Ray ko na lang daw yung anak ng kapatid ko.
Okay ba?
Sige na lang, consider na lang. Ganun ko kayo kamahal. Sana magmahalan tayo palagi.
Okay, para
Ako mo sa
Okay.
tama kay para.
Oh my God! Oh my God! Ate Len, look the best! Grabe! Oh, ha? Oo, oh, oh, mahulog ako sa cellphone!
bata unsa niya.
Si Bibi!
Wow, cellphone butsin.
Ayaw!
Ay, ali ali.
Ma, kuha sa bata kay mahulog ako sa cellphone.
Si Manuel. Si Manuel nga matagal niya ako pa. Bagakuha na.
Hmm, nagpinis-painis man siya oh.
Oh. Oh, wow! Jackpot si Fiona! <laughs> Oh.
Ah, gana painis nga team na
Wow, nagilis na siya. Ate Lynn, sinuot na ng bata yung damit na binigay.
Wala.
Oo.
Nagali.
Ito kay like, kay Sophia. Sophia, oh. Mm.
Sige lang, dat na. Ipa, ipa. Ay, ano ra, ano ra. Katay duha sa kami.
Oh, di ba?
Oh, nanay. Kuan.
Okay, okay.
Oo, sa ano to? Sa kwarto ko. Ate Lynn, oh. Sign. Oh. Okay.
Ang galing.
Ay, Diyos ko, ang dami. My God, Ate Linlin.
Mga bata dahil oh.
Mga bata tiling mo.
Wait lang. Grabe si Ate Linlin.
Okay, pangato.
Meron pa dito sa ano, oh.
Mga expert na ito, mga baho dito.
Sa, sa box. Grabe si Ate. Ay! Ano to? Clarifying lotion. Twice a day. Lotion exfoliate. Ayan, akin to.
Ina na nanay.
Original siya.
Lotion exfoliate.
Ang lotion.
Aha. Oh my God.
Na, nakakaiyak.
Oh my God.
Kanang sudlan ng ng piuna na na sudlan sa iyo.
Oo. Meron pa. Ano to?
Amerika din lagi kan.
Premium rounds from... Okay. Ay, cotton rounds. Okay. Thank you, Ate Lynn. Oh, meron pa! Yung curtain natin. Meron pa. Oh, ayan ah. Oh.
Tama yun ang kwarto na ako ba?
Oh, hindi. Sa ano to? Sa bagong bahay ko daw to.
Mali na mali.
Mali.
Curtain.
Mali pa naman.
Ayan. Meron pa! Another curtain na naman. Another curtain pa.
Mali dito, mali. Mali dito.
Ayan.
Hmm.
Ayan, guys. Oh, ha? Oh, bongga. Oh, ha? Oh, ang dami parang lima na ata yung curtain.
Mali man ka.
Oh, see? Hindi na ako bibili pa sa bagong bahay natin. Okay.
Pwede?
Ito na naman.
Cetaphil! Ayan, oh ha? Another Cetaphil, guys. Gentle skin cleanser, normal to dry skin. Ayan, hindi na mag-dry yung skin namin. Hindi sa Cetaphil na binigay ni ate. Oh my God. Oh my God, grabe. Ano to? Ayan guys, yung ano, yung deodorant. Oh, tatlo na yung deodorant na nakita ko ngayon. Oh, tingnan nyo. Oh, oh. Wow! Ayan guys, oh. Oh, napakamahal nito guys. Oh. Mhm. Okay. Another one. Oh, si Tuti, yung anak niya. Yung anak niya ate may ano na.
The wipes.
May wipes na. Oh, ha? Oh, pero bigyan mo din ako nito kasi ano eh, gusto ko makaranas sa ibang bansa na wipes. Okay, ayan, oh. Ayan, may wipes na siya.
Makeup remover yan. Makeup remover.
Ha? May sinabi sa T V.
Ano, Ate Len?
That's makeup remover.
Ay! <laughs> Oh, oh, <laughs> hati na lang tayo, hati na lang tayo. Wait, panggamit na. <laughs> Oh, di naman siya. Okay, yan.
Thank you po, Ate Lynn.
Hala, ano to?
Two minutes.
Meron pang deodorant. Oh, kay mama, kay papa, akin, sa kapatid ko.
Ah, makeup remover.
Ayan, sino pa kay Ibing?
Daily makeup remover two minutes.
Oh, ayan, tag-iisa-isa na tayong deodorant. Ayan, ingatan.
Skin